Hello mga katinders! Dito ako sa tindahan. So, patay oras ngayon. So, mahilig talaga ako mag-vlog tuwing patay oras kasi tahimik yung kapaligiran. Habang hinihintay ko yung aking snacks kasi nagutom ako. So, mag-vlog ako at meron pala akong share sa inyo. Actually, gusto kong medyo matagal ko na sana siyang gustong i-share kaso lang nakalimutan ko. Pero ito yung nakakatuwa lang, no? Parang natatawa ako sa isa kong customer. So, papasilip ko sa inyo dyan sa harapan kasi parang nangyari last week. So, gusto-gusto ko siyang i-vlog at comment down below kayo kung nakaka-relate ba kayo sa aking tawag nito, yung aking experience sa aking customer. Okay? Just keep on watching. So, ito yung store ko. Ayan. So, pasensya sa background kasi may nagbabarina dun sa somewhere, malapit lang sa akin, kaya naririnig nyo. So, alam nito sa harapan, dito yung mga biskwit ko, ayan. Tapos, yung mga garapon, gummies, ayan. So, ito yung ice cream, ito yung mga, may mga toys ako dyan. At dito naman yung aking mga chichirya. Ayan, yung aking mga chichirya. So, konti na lang. At andyan naman sa gilid yung aking mga toys na naman at may mga nakatray dito yung mga hairband. Ayan, so nakaharap din dito yung para nakikita ni customer yung mga toys ko. Ayan. So, dito yung aking dalawang C C T V. Oh. At yung mga toys ko naman dito na nakaharap kay customer. Ayan, so dyan ako nagva-vlog. Ayan, so ito yung mga stocks ko. So, kasi share ko sa inyo ay <laughs> ito mga naka-display dito. Kasi sa sobrang dami ko mga stocks na mga candies, biscuits, ayoko siyang i-display na yung maramihan nga. So, ginawa ko, nakaganito siya. So, dito na pumipili si customer. Kikita nila yung pangalan. Ayan, ito yung harapan. No? Choco Mucho, meron ako nitong ito mga wafer, meron akong Oreo, meron din akong mga bingo at cream o ganun, eggnog. So, pili-pili lang sila dyan. At ito, since nasa harapan siya, so meron pang extra ten pesos yung aking customer. Bigla ba naman yung hinablot mga katinders? Kasi matatanggal lang ko na sa labas kaso. Kaya punit siya, oh. Kita nyo? Ayan, napunit siya kasi kinainan niya. <laughs> Tapos sabi niya, parang expired naman to, ma'am. Sabi ko, kuya, display ko lang kasi yan. Minsan nilalanggam yun dyan. Nilalagay ko lang yung mga pampa, uh, uh, alis ng mga langgam. So, bigla niyang kinain to. <laughs> Natawa ako at hindi siya na-aware na kasi yung stocks ko po yan dito sa loob. Ayan, dyan sa loob yung aking mga biscuits, yung aking mga wafer. So kaya <laughs> pinuksan niya oh, mga katinders. Ayan oh, punit. Ayan. So ganun din ba yung na-experience nyo sa harap ng tindahan nyo? Ano bang magandang ilagay dyan? Kasi ayokong ilagay yung buo dyan. Kasi baka pag nasa loob ako ay makukuha. So maganda yung expired or parang nilanggam na para just in case kukunin. No, hindi masakit sa heart, di mga katinders. <laughs> So yun yung aking sharing mga katinders na customer ko pa, parang nahiya siya kasi kinainan talaga niya to. Kaya binuksan niya, bigla niyang kinuha. Ayan. Kaya yun ang nangyari sa kanya. Ayan. So napakaingay na aking background at super init ngayon. So habang hinihintay ko yung order ko ay yun, uh, shinare ko sa inyo at baka the same tayo ng experience. Okay? So bye mga katinders. Yun lang aking sharing for today. Thank you for watching. So nandito na yung order ko. Uh, nag-order ako ng snacks kasi nagutom ako. Kamote-kamote na <laughs> kasi ako kaninang lunch. At ito yung in-order ko na chicken burger. Ay, medyo malaki pala. one forty-five buy one take one. Ayan, dalawa ko. Kain tayo mga katinder sa sobrang init pa. Ayan, papakin ko na to at check natin kung masarap ba. Para bang, ano, yun, para bang K F C. Kasi may manok siya. Sarap na sarap ako. Pero first time ko mag-order ng burger. Ayan, kasi nagutom ako. Parang, hindi ako sanay na parang may fried chicken. Tapos, nilalagay siya sa bread. Parang first time ko nakatikim na ganito. Masarap mga katinders. Ayan, kain tayo. So, hindi na ako nag-order ng chicken niya. Kasi mas feel ko mamaya na kakain ng, ng isda. Ang paborito kong grilled bangus. Ayan. Kain muna si MommyTind's. Bye-bye.